Bilang isang magulang, wala tayong ibang hangad kundi ang ikabubuti at ikasasaya ng ating mga anak.
Let's go! Ligo!
Mahirap man para sa amin, pero kailangan naming tanggapin na isang PWD na ang aming ausome na Kuya Creytos. Kaya for this episode, ipapakita namin sa inyo ang process kung paano mag-apply ng PWD ID para sa ating mga ausome kids. Alam naming maraming parents na kagaya namin na hesitant kuhaan ng PWD ID ang kanilang mga ausome kids. Pero trust me when I say this, malaking tulong ito sa atin sa pagpapalaki sa kanila. Medyo malambot na din pala ang ngipin ng aming kuya.
Ibibigay natin yung teeth ni Kuya sa Tooth Fairy.
The fairy?
Yes.
Ang hirap pala bunutan ng ngipin ng isang ausome kid.
Okay, so ngayon, alis ako kasi pupunta ako ng barangay. Kukuha na natin si... Ayan, nagwawala. Oh. Kukuha natin si Creytos ng kanyang Certificate of Residency. Kasi nga, sa process ng pagkuha ng... Ayan, galit na ayaw niya ng palabas. Ganun yun, pag ayaw niya ng palabas eh. So, process ng pagkuha ng PWD ID, kailangan ng form galing sa munisipyo na na-fill upan na, birth certificate at ID sana. Eh, since wala pa naman siyang ID, dahil nga hindi pa naman siya nag-aaral at hindi pa naman siya nagtatrabaho, hindi pa naman siya kailangan kumuha ng NBI at police clearance. So, ang requirements nila ay Barangay Certificate of Residency. So, kukuha tayo ngayon sa barangay para ma-file natin bukas yung kanyang application for PWD. So, punta muna tayo. Hello po. Magandang hapon po. Mag-i-inquire po kasi kukuha na ko po sana yung anak ko ng Certificate of Residency. Bali, 7 years old po. Magsi 7 years old pa lang pala. Thank you po.
Tao po. Papaprint ng 1 by 1. Ah, dyan na yung motor mo. Binalik ko na. Yan, so nakabalik na tayo dito sa bahay and nakapagpa-picture na tayo. Hindi pa nakapagpa-picture, nakapagpa-print ng picture. Kasi kasama din sa requirements yun. So, pagpa-print tayo ng picture ni Creytos and nakakuha na tayo ng Certificate of Residency, Barangay Certificate of Residency, katunayan na si Creytos ay nakatira dito sa aming barangay. At residente ng San Pedro Laguna, syempre. So, most likely, parehas lang din yan ng requirements sa mga ibang barangay or ibang municipality, ibang city. So, bukas, pumunta na tayo sa munisipyo para isubmit yung requirements. And may pasok din bukas si Creytos, so isasabay na natin. Kaya, tomorrow is another day. Yan, so today is another day. Today is tomorrow. So ngayon ay pumunta na kami ulit, babalik kami sa munisipyo para mag-submit ng requirements para sa PWD ID ni Creytos. So let's go na.
Jungle.
Let's go na.
Jungle.
Let's go to Robinson. Robinson again.
I'm Superman. I'm Superman. I am Superman.
Yung Superman ka?
Yep.
Bridled, trained to be tame. Nature gave a new name.
Bye-bye! Bye-bye ka. Bye-bye. Dami naman. Dami naman dalang toys.
Padala mo yung ano?
Yung
Won't get me down. Wild as a stallion set free. Wind in my hair, sweet essence of
Bye-bye.
bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye, Abby.
Yun o. Buti pa dito, maraming tubig. <laughs>
Gusto mo ba yan? Tubig na yan.
Daming tubig. Sarap.
Swimming. Swimming. Wawa yung mga motor. Ay, naku, ang parcel ni Kuya. Basa na.
Saan na yung parcel? Sarap. Swimming in the ocean. You want to swim in the ocean, Atreus? Ha? Dito may ocean sila dito.
Chocolate.
Chocolate ocean.
Nakakarwash lang nung isang araw. Madungis na naman. Sarap sa San Pedro. Yan, so nandito na tayo sa San Pedro City Hall. Yan, so punta tayo sa mga PWD office or kung ano man yun. Tapos doon tayo magsasubmit ng requirements. So ang sasubmit natin ay yung form na galing din sa kanila.
Ay, akin na kuya.
Tapos fill up na yon, na fill up na. Tapos yung 1x1 picture ni Kratos or 1x1 and 2x2 sa picture.
Where's slipper na,
Tapos ano ba, birth certificate, photocopy ng birth certificate at saka yung
Certificate of Residence.
certificate of residency, saka yung medical, ano tawag doon? Medical certificate na siya ay mayroong autism.
Card na medical certificate.
Siyempre sinama na rin namin siya para makita din nila yung sitwasyon niya. So let's go na.
Tell me secrets, power of words, tell me stories, legends before. Ran with the wolves, broke free, free from all ropes. Feral strength, the one who can't be contained.
Yan, so tapos na kami, nakapag-apply na kami ng ID. Pagkagaling pala namin sa munisipyo, nagpunta muna kami sa hospital kasi yung doktor na nagsicertify ng mga papeles ay doon naka-duty sa Amante Hospital. So ngayon, pagdating namin doon, pinacertify lang namin yung papel namin. Tapos binalik ulit namin dito sa munisipyo. So, ready na and for release na yung ID sa 15. So babalik na lang kami dito sa 15 para kunin yung ID ni Kuya Creytos. So mabilis lang naman yung process, basta kompleto ka na ng dokumento. So let's go, hanap muna tayo ng makainan kasi 11:30 na. So let's go na. Lakas ng ulan!
So maliligo tayo. Paliliguin natin yung mga bata kasi hindi yun sila lagi nakakaligo sa ulan eh. Tara. Para happy sila.
Bago pa kayo makalabas,
Malakas yan, mamaya pa yan. Go Rain, dali, halika! Oh.
Where are your slippers? Ito na lang.
Let's go, Atreus, dali, Rain!
Kakalingi, Oy, Mimi, tumahimik ka dyan. Mamaya, halika na.
Let's go, ligo!
Maya, maya.
<laughs> Ano kuya, sarap ligo? Ha?
Kami mga tayo sa
Jump, jump, jump to Rain, dali, jump, jump, jump! Jump, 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 jump! Jump, jump, jump!
Kami na lang maligo.
Ligo na, ligo tayo! Dali! Ligo na, ligo! <laughs> Wow, ligo! Oh. <laughs> Daddy and kuya na lang ligo, oh. Wow! Nabudol ang bata, kumuha ng toy. Liga, play in the water, oh, dito, oh. Oh, lumalakas pa yung ulan, oh. Sarap. Woo! Dito ka lang, magmaligo lang tayo. <laughs> Let's go to Pinsan, let's go to Pinsan. Raining?
Yes.
Yes? Are you sure?
Yes.
Are you happy? Ha? Yes? Let's go to Tito. Punta tayo kay Tito. Yes? Shower! Whee! Daddy, oh, shower, oh.
Ayaw-ayaw pa, tignan mo, oh. Oh, running on the water, oh. The flash, the flash!
The flash! Paano magka-flash?
Flash! Wow, it's so fast!
Hello, vlog.
So ngayon, gumagalaw na yung ngipin ni Kuya Creytos. So dati kasi natanggalan na siya ng ngipin, hindi namin nabantayan.
The weekend.
Tanggal ngipin ni Kuya. Ngayon, ang gagawin namin, bubunutin na namin yung ngipin niya kasi sobrang alog na. We're gonna do it the old-fashioned way.
The passing way.
Sinulid lang, tapos hila lang.
To fly.
Kasi lumalabas na yung teeth niya sa likod. Ang nangyayari, hindi nag-a-align yung teeth kasi nakaharang pa yung mga luma niyan, yung luma niyang teeth. Eh, baka malunok niya kasi. Dati kasi, natanggal yung ngipin niya nang hindi namin napapansin. So, ngayon, medyo unahan na namin yung pagtanggal ng teeth niya.
Tanggal.
Kuya, come here kay Daddy. Pakita, tingin ng teeth mo. Dali. Kaya tingnan natin teeth niya. Saan yung teeth mo na gumagalaw?
Sobrang ganda kasi ng teeth niya.
Ang ganda. Ano, ang ganda pa rin yung teeth niya kahit na ano na.
Ang ganda kasi ng ngipin niya. Walang sira.
Walang sira yung teeth niya. Saan ba dito yung gumagalaw?
Gitna.
Ano dito yung naka-ano?
Ayan, ayan, lakas. Ayan.
Ah, malaki. Ah, malaki.
Ayan, nasa pinakagitna.
Ayun, nakatagilid.
Hindi, naka-front.
Ito.
Yan, ayan, ayan.
Yan. Halika, Kuya Creytos, dali.
Ay, di daddy.
Sobrang medyo mahirap to. Kasi kami dati, nung maliliit pa kami, hinihila lang din ni Papa yung ngipin namin. Kaso kami, hindi naman kami, wala naman kaming autism eh.
Kuya, come here. Come here, mommy.
Kaya ngayon, medyo ilang din ako.
Atreus, excuse me muna, nak.
Pero kung mapapansin niyo yung ngipin niya, malaki. Ay, meron na sa likod oh. Nakalabas na yung sa likod na teeth niya. Parang dalawang ngipin yung ano, yung sakop ng bagong teeth.
Hindi, nakaslant yung... Para maitulak pa unahan. Magpapatulak siya sa unahan. Ah.
I want to be mommy.
Oh, your tongue, your tongue, your tongue.
Ang hirap nito tali ah. Tang, tang. Inside.
Tanggal ang tongue. I, ah, ah. Ah.
Ah.
Mahirap.
Ang hirap nito hilahin.
Dental floss.
Hindi niya binubuka yung bibig niya eh.
Alam niya eh.
Tanggal natin yung teeth mo para hindi ka na mag-ouchie. Dali.
Ay, naku. Oh, humarang na.
Ah, dali. Tanggalin mo yung tongue mo.
Ah, tongue. Ah, big, big mouth.
Ah, big. Ah.
Ah.
Ay, ako.
Honey.
Sasaktan siya eh.
Pawakarius.
Pero okay lang naman yan halian. Kaso lang.
Open your mouth, big mouth.
Ah.
Ah. Open, open.
Ah.
Open.
Ah. Ah.
Ah.
Ah.
It's okay, it's okay, it's okay.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
It's okay. It's okay. Oh, tanggal ang tang. Tanggal.
Tanggal ang tang, tanggal ang tang. Ah, tanggal.
Sabi ko tanggal? Ay, akala ko tanggal na.
Hello,
Ah!
Honey.
Ay, oo nga.
Sabi sa'yo.
Kaso ang hirap ito. Huwag kang humarang dyan. <laughs>
Not yet done. Not yet done.
Tanggal natin ni Kuya. Hihilahin natin ang ano.
Ah, big. Open, open, big.
Ah, big.
Open. Ah!
Ah. Ay, naku. Ang hirap.
Ayan na. Lagyan kami.
Dali, pakakainin ka namin ng ice cream.
You want chocolate?
One more?
Oh, sige. Sige.
One more, one more.
It's chocolate adios. It's chocolate adios.
Ay, naku.
Sige, hilahin mo na kaya.
Hindi yan matatanggal, di pa kapit eh. Dapat ibubuhol kasi yan kahit isang hila, isang buhol. Kasi pag hindi yan nakabuhol, dudulas lang sa ngipin niya kasi may laway eh. Yan, subukan namin pag-tabletin. Ayun, galing ah. Bubuling lang na, bubuholin ko lang, bubuholin ko lang. Oh, play ka muna, play muna Dora. Play muna Dora.
Play.
Ay, naku, ayan, natanggal na naman, oh. Hinila lang niyang gano'n yan, ah. Hindi pa nabubuhol, ah.
Hello, camera. Hello.
Ah, malaki.
Ikat mo na yan ah.
Ang galing naman niya.
Ah, kamay. Open your mouth, big out.
Open your mouth.
Ah.
Open your mouth. Open your mouth muna. Oy, Dora, si Dora, si Dora.
Dora, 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 Dora. Ah.
Ah, tanggal dila.
Stop, stop, stop.
Dumulas lang. Ah, tingnan. Wala, dumulas lang.
Ano ko ako bago? Doblehin mo.
Naputol pala yung sinulid.
Ako kinakabahan eh.
Gusto mo ipabunot sa akin, tapos kakabahan ka. Ikaw nga nangungulit na bunutin na eh. Ako, pwede na sa'yo. Antayin ko na lang yun eh. Ah, halika, kuya.
Ah, it's okay.
Ah, ayaw na niya. Nasaktan siguro yun ng konti.
It's okay, nak. It's okay. No, no tablet.
Ah.
Oh, bili, open your mouth.
Ah.
Oh.
Ah, malaki. Ah, malaki. Oh, huwag mo hilahin. Masakit, masakit. Sige.
Oh, oh.
Ayun, tanggal na.
Nasaan? Nasaan? Nasaan?
Ah, <laughs> galing naman niya. <laughs> Konti na lang yung ano niya, kapit niya. Yan. So, sobrang hirap bunutan ng batang may autism. <laughs>
Sa ano, sa
Sakto lang kasi ako nagbunot, pero kung ikaw. <laughs>
Hindi, I mean yung ibang, mas ibang
Yung ibang bata, si Creytos kasi hindi naman siya, ano eh.
Ah, kuya,
Medyo, oh, drink water na kuya. Wala na siyang tito na ano siya.
Limited naman na sa likod niya, kailangan na hindi ko maitulak.
Naiilang siya. Oh, drink, oh, kay mami, kay mami.
More, more, more.
Hawak ko yung tit mo eh. Kunin ko yung isang camera.
Hawak. Hawak, please.
Ah, open your mouth. Big ah.
Punas lang mami, punas. Ah, galing ah. Ito yung ngipin niya oh.
Remember camera? Remember camera? Daddy?
Galing naman yun. Patingin. Ah, tingnan mo, baby.
Ah, galing naman yan. <laughs> Nami-misalign yung ngipin niya. Kasi nga nakaharang pa yung mga lumang ngipin niya. Ang ganda kasi ng ngipin niya oh. Pansinin niyo, walang mga tartar yan oh. Kasi alaga ni Mrs. yung ngipin niya eh. Yung ngipin oh. Ang hirap makakuha ng malapitan pero basta malapit. Ah, baka meron tong ano. Wait lang. Ayan, so successful tayo sa pagbubunot ng ngipin ni Kuya Creytos.
So happy birthday!
Kaso hindi siya marunong magmumog ng tubig na may asin. Dapat yan tubig na may asin para mabilis maghilom yung sugat. Para hindi dumugo. Kasi yung gums natin medyo madugo eh. Yung ngipin ko, hindi lang maganda yung arrangement pero matibay ito eh. Isang beses pa lang ako nabunutan ng ngipin. Tapos wisdom tooth pa. <laughs> Yung pa lang, yung pinakagilid. Kasi nga nakakagat ko na yung gums ko. Kaya hindi na komportable. Kaya binabunot ko na. Pero never pa ako nabunutan ng ngipin ever since.
Hindi naman niya iniinda.
Pero hindi naman niya iniinda kasi mataas ang pain tolerance nito ni Creytos eh. Kaso nga lang, hindi siya makamumog ng tubig.
Mami camera. Mami camera.
Daming camera oh. Gusto din mag-vlog eh. Ayaw din magpatalo eh.
Hello, vlog.
<laughs> Hello vlog! Tanggalin natin teeth mo.
No.
Hilahin natin. Clean teeth ka?
Yes.
<laughs> Clean teeth. E, pakita teeth. E. Ay, so clean oh. Ang ganda ng mga ngipin niyan. Alaga ni Clary ng toothbrush yan.
Kuya,
Kuya, may blood yung teeth ni Kuya. Pakita mo kay Ate teeth. Ayun oh, look oh. Ah, look ah. <laughs> Ay, ngipin, yes.
Yun. Bubunutan ulit natin ng ngipin si Kuya Creytos kasi yung teeth niya ay umuuga na naman. Kung natatandaan nyo nung nakaraang araw, parang 2 days, 3 days ago lang, binunutan namin siya ng ngipin. So, hirap nga bunutan ng ngipin kasi hindi siya makapag-focus and parang natatakot siya. Kaya medyo nagtatantrums, nagwawala. Kaya susuhulan natin siya ulit ng tablet para mabunutan natin siya ng maayos. Ngayon, yung bubunutin natin ngipin sa kanya ay yung katabi lang nung binunot natin ng ngipin nung nakaraan. Same area lang din sa harap ng ngipin lang.
Kaya, let's go na. Andito na siya, oh. Kuya!
Kuya!
Halika na. Tanggal teeth.
Remove na naman, please.
Ah. Tanggal teeth, ha? Tanggal teeth na.
Tanggal.
Sit down here. Ayan na. Nasuhulan na natin siya ng tablet. <laughs> Hi ka muna.
Hi, vlog.
Dali.
Mag-oopera na naman tayo. Ah, ulit.
Dalawa lang ha.
Ah, ulit malaki.
Ah.
Hindi kasi makita.
Ah, big mouth.
Ah, big mo. Ah!
Open big. Ah.
Ah, ito, ayan. Gumagalaw na yan na. Ito yung binunot natin noong nakaraan. Ayan yung gumagalaw. Buti na lang nakikisama to si Kuya eh. Hindi mahirap bunutan eh. Kahit medyo naglilikot lang kasi natatakot din siya eh.
Normal naman na ganun din.
Tali muna natin ng, ibuhol muna natin ng isa. Pero hindi pa natin hihigpitan. Kasi mabilisan lang dapat to eh. Tapos bubuhol pa natin ulit yan pag nailusot na natin. Kaya oh, ama na.
Ah.
Ah, malaki, ah, malaki.
Ah.
Ah.
Open.
Ah, kaya hindi ko makita.
Open. Yan, ayan, ayan.
Chill lang kuya ah. Oo. Dila, dila, tanggal tang.
Ah.
Ah, tanggal mo yung dila mo. Tanggal dila! Up, up.
Inside yun.
Ay, naku.
Ah, ay.
Ay, ako, naputol lang ata. Tanggal. Sabi sa'yo, dapat dalawang, oh, talaga dalawang buhol. Bago mahilahin. Ah, ah, ah.
Huwag mo itago mo yung dila mo. Ah!
Up, up. Huwag malikot na.
One more, one more. Idalawang buhol mo na kaya.
Hindi, hindi. Hindi kasi hindi mahihigpitan eh. Kaya, ama na, ama na. Ah, malaki. Malaki ha. Up, yeah.
Mm.
Up.
Ay, naku, no, no tablet na.
Ay, naku, ayan na naman.
No, no tablet na lang.
Oo.
No, no tablet.
O, takabit muna natin para mag-tablet ka na. Ama na. Ah, ah, okay, labas it.
Inside yung tongue.
Oh, yung tablet, ibigay mo na sa kanya.
Oo.
Mas madali siyang ano yun pag may tablet. Ah, malaki.
Ah, open your mouth. Yan.
Yan, very good naman yan. Ay, naku, hindi ko pa nahihigpitan ng hayos. Ayan, oh, inaangat niya yung labi niya eh.
Ang tongue, remove.
Kratos ha. Tanggal natin to para ano.
Ganyan na, class. Dali, tatapusin na. Pagkatapos ay.
Patayuin mo na lang siya dito, tayo. Ah, halika, dali oh.
Stand up, stand up.
Stand up ka, tanggalin mo dyan para lang. Oh, tayo ka, tayo. Eh.
Ay, lapit na eh.
Ayun oh, inaangat niya yung dila niya, yung labi niya. Ay, natanggal na.
Ay.
Oh, ayun, natsambahan lang talaga namin eh. Kasi natanggal na eh, oh.
Lumambot na lang. <laughs>
Konting-konti na lang pala yung kapit. Walang makapitan kasi ang dulas ng ngipin niya eh. Success. Hinigpitan ko pa lang ng husto, natanggal na.
Talsik yung laway ni
Wala nang dugo eh, oh. Ayun, oh. Sobrang liit na lang nung nakadikit. Hirap.
Ah, ah. Ay. Bite, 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 bite.
Tingin nga tit mo. Tingin tit.
Eh,
I. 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 Ayan, okay. Makakalabas na yung tit mong isa.
Ah, ah, ah.
Nga.
Ah.
Ah, tanggal mo yung tang mo. Ah, gano'n. Kulo kuya.
Remove your tongue.
Ah.
Open your mouth, big mouth.
Yan, ito. Ayan, ayan, tanggal na.
Yan, oh.
Makakalabas na yung nakatago mong teeth. Are you happy?
Yeah.
Are you sure?
Yeah. Are you happy?
Are you happy?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Ibibigay natin yung teeth ni Kuya sa Tooth Fairy.
The prairie?
Yes, ibibigay natin yung teeth ni Kuya sa Tooth Fairy.
The prairie? The prairie. I want to the prairie.
Tingnan mo si Kuya, so brave. Hindi nag-crying.
Not flying.
Hindi nag-crying si Kuya, so brave.
So wait.
Ikaw, you want tanggal teeth?
The prairie? No.
No?
I clean it.
Clean teeth ka?
Yes.
Pag gumagalaw na yung teeth mo, tatanggalin na natin.
No.
Galawin mo nga, galawin mo. Ah, galaw mo, galaw. Tapos na, gana. Ah.
Naku, gumagalaw na.
Nako. Ha? <laughs>